Ina-expect ko kanina, yung lasa ng siopao niya, yung parang sa Pilipino siopao, yung traditional siopao natin. Hindi pala. And then, hindi naman talaga siya fried. Yung fried niya, ito lang. Yung pinaka-buns niya na siopao. Sa loob naman, steam pa rin. Ayan, oh. Ayan, katrip, nandito na tayo sa P I T X. Ito, yan, papunta tayo ng Cavite. Ayan. Ayan, katrip, nandito na tayo sa loob ng ano, P I T X. Ah, kung merong seaport, ah, merong seaport, ah, airport, meron din landport, no? Yung land, pinaka-landport is yung P I T X. Ang biyahe nila, meron silang biyaheng papuntang Baguio, Batangas, ah, Tagbilaran, San Jose, Santa Elena. Meron din dito biyahe papuntang Davao, Mindanao, papuntang Bicol, meron din dito. Kaya one stop shop, ah, parang one stop shop, no? Nandito lahat. Ah, one stop shop. Oh, parang airport din na may biyahe papuntang, tawag dito, papuntang kung saan saan pupunta, da Mindanao, ganon. Ito rin, landport, meron din. Kaya may mga restaurant din dito. Ang Inasal, crispy fried chicken. Ay, look up pala to. Ayan. Yan, meron din dito mga paninda ng mga pasalubong. Ayan, dami. Ayan. Parang nasa airport ka talaga. <laughs> Kaya lang, it, landport, landport pala to. Ayan. Tapos may mga ano rin sila. Tawag dito, may waiting area. Andun. Ah, sa souvenir. Ah, mga souvenir, souvenir nila. Ah, meron din mga ano, kakanin. Ayan, katrip oh, Olongapo. Ayan oh, Davao City. Papuntang Mindanao. Tabaco. Ayan, papuntang Bicol, Naga. Grabe, sobrang layo. Mayroon pa rin. Ilang days kaya? Siguro nasa three to four days. Yan, nakaka-trip pag wala pa yung biyahe nyo. Naghihintay pa lang, may mga tiyanggi-tiyanggi din dito. Ayan, mga bilihan. Ay, pasalubong, damit. Ayan o, mga peanut. Meron doon o. Ayan. Peanut brittle. Ayan, mga pasalubong. Habang naghihintay ng biyahe, may chicharon baboy dun eh. Tabaron. Ayan. Sampalok. Ah, sampalok. Ayan, three for one hundred. Special chicharon.
Ayan. Yan yung waiting area. Ito yung pinaka-waiting area. Ayan. Ito naman, kunyari, dumating ka na. Akyat ka dito. Sakay kayo ng escalator pataas. Ayan. Ayan. Arrival na. Dito naman. Pagdating nyo ng arrival, yan. May mga laruan kaagad. Yan. May mga fast food pa rin. May mga restaurant pa rin dito. Kung ano sa baba, meron din dito. Sa taas yan. Tara. Pero, dahil po, aalis pa lang kami, bababa muna kami doon kami sa baba. Yan. Tara. Yan, katrip, hanapin namin kung saan kami sasakay. Papunta kami ng Cavite. Dito ba? Ah, dito, dito. Aguinaldo Shrine. Yan. Lalabas ka dito. Yan, hanap ka dito ngayon. Ito yung bus. Hanap tayo. Yan, Nike. Punta tayo Nike. Yan, touchdown. Cavite, S M. Tanza, Cavite. S M, Tanza. Dito na tayo. Ayun. Yan, katrip, nandito na tayo sa Tanza, Cavite. Yan. Yan yung S M. S M Tanza. Manay sa bus. Dalawa sampung piso. Sam- sampung piso. Maning walang balat. Sampo. Uh, toll gate. Uh, bayad muna tayo sa toll gate.
Uh, we have a north and a south.
Wow. Ano to? S M D C? Condo ano yan?
Medyo maalog. Ayan, Manila Bay. Ayan palaga oh, yung mga green na yan. Yan yung bakawan. Yung mga puno. Ayan sa puno sa dayan oh. Bakawan. Pwede pala pumunta dun oh. Ah. Ah, biyahe-biyahe. Ayan yung ulihan ng mga tahong. Uh, Seaside Road. Anong kondo yan? Anong kondo? Sabi Tito Binondo, sweet corn. Sweet corn with cheese. Tama ba, kuya? Magkano? twenty-five lang. Sweet corn na. Umuusok-usok pa. Bago po yan, no? Bagong luto with cheese. Dito lang yan, nakakart. Nakakart lang si kuya. Maya-maya, ubos na po yan. Ah, okay. Pahinga na. Okay. Thank you po. Ito na yung fried siopao. thirty-five each. Yan. Tikman na natin. Yung lo- yan yung loob. Yan. Fried yung siopao. Steam naman yung loob. Yan.
Mm. Parang ano?
Ano?
Kakaibang siopao.
Ano?
Alam mo siomai?
Hmm.
Yung lasa niya parang mumo. Siomai.
Ano yung momo?
Hindi siya yung lasang siopao na traditional siopao. Lasang mumo.
Ano yung momo?
Yung siomai.
Ha?
Dumpling.
Dumplings ng Nepali.
Mm.
Sabihin mo.
Parang lasa ng dumplings ng
Nepali.
Bhutan. Bhutanese. Kasi yung natikman natin dun sa ano, Kuwait.
Hmm?
Yung lasa dun sa nakain natin sa Kuwait, gano'n. Yung kumakain kami sa Kuwait, yung lasa nito, yung siopao nito, fried siopao, lasa niya, yung tinatawag nilang mumo dun. Or uh, dumplings.
Momo. Dumpling.
Steamed dumplings. Yun yung lasa. Mm. Dito lang sa ano.
Wala nang uso.
Yan.
Tapat ng...
Ito kasi yung fried siopao, ito yung ano, uh, Chinese siopao. That, hindi siya pang Pilipino, pang Chinese. Kaya yung lasa niya parang yung mumo. Oh.
Onion ba yun?
Parang may onion leeks, no?
Mm-mm.
thirty-five pesos isa. Ganun lang siya kalit. Pero sulit na rin. Let's go. Ina-expect ko kanina, yung lasa ng siopao niya, yung parang sa Pilipino siopao. Yung traditional siopao natin. Hindi pala. And then, hindi naman talaga siya fried. Yung fried niya, ito lang. Yung pinaka-buns niya na siopao. Sa loob naman, steam pa rin. Ayan, oh. Tinawag lang ng fried siopao kasi nga, yung half ng buns, yung sa ilalim, pinry nila. Parang dinry nila. Pero, ano pa rin, tawag dito, steam pa rin.